Magandang araw po sa inyo, D J Sam. Meron lang po sana akong problema na nais i-share sa inyo. twelve years na po kami ng asawa ko. Meron na po kaming apat na mga anak. Gusto ko lang po sanang makahingi ng advice mula sa iyong mga followers. Sa tagal ng panahon, ngayon lang po ako ginanito ng partner ko. Na-assign po kasi siya sa Guiuan Eastern Samar para magtrabaho. Stay in siya, D J Sam. Ang problema ko, pilit niya po akong kinukulit na picturan ko daw ang aking kuweba, D J Sam. Namimiss na daw niya. Naninibago ako sa kanya, D J Sam, kasi sa tinagal-tagal namin, twelve years kaming magkasama. At ngayong twenty twenty-five lang niya ginawa sa akin to. May nafe-feel ako, D J Sam, na something. May ginagawa siguro tong kalokohan ang asawa ko. Feel ko yon. Di ko alam kung normal ba to sa mga mag-asawa, pero para po sa akin, nakakababa po siya ng pasensya at dignidad. Pero dahil mahal ko siya, D J Sam, pumayag ako sa gusto niya. Habang tumatawag siya at nagvi-video call kaming dalawa, pinapakita ko ang aking kuweba. At gusto niya ha, klaro daw, kasi madilim daw eh. Tinanong ko siya, D J Sam, kung bakit niya ginagawa sa akin to. Sabi lang niya, namimiss lang daw niya ang aking kuweba. Sabi ko sa kanya, uuwi naman siya. Bakit pa niya ito gagawin? Ganun pa din naman ang itsura. Nanlumo ako sa kanya, D J Sam. Di ko po maipapaliwanag ang aking nararamdaman. Lagi po kaming nag-aaway, D J Sam, at napapagod na din ang aking puso sa kakaintindi sa kanya. Kung hindi lang talaga dahil sa apat naming mga anak, di ko na siya matitiis. Ang away namin, D J Sam, ay laging involved ang babae. Nagpapanggap na lang po ako na siguro nag-o-overthink lang ako. Pinagsasalitaan na rin niya ako ng masasakit, D J Sam. Kasama na doon ang pagbabago ng ugali niya. Napapansin ko din yon, D J Sam. Kasi matagal na kaming magkasama. Puro sarili lang niyang iniisip niya, D J Sam. Ako lahat ang pumapasan at umiintindi. Hindi ko kayang buhayin ang mga anak ko, D J Sam. Apat sila at may baby pa ako. Kaya kapag nakipaghiwalay ako sa kanya, lalo po akong mahihirapan sa gastusin para sa mga anak ko.
Lalo na ngayon, magpapasukan na naman. Mas gugustuhin ko na lang na magtiis ako sa kanya sa lahat ng kababuyan at kahayupan ng asawa ko kaysa naman mahihirapan ang mga anak ko. Ewan ko ba, D J Sam, pero ang bigat-bigat na ng nararamdaman ko. Eto pa ha, marami pa akong naririnig na mga bali-balita at usap-usapan sa labas na yung best friend ko daw, may anak daw sila ng asawa ko. Sobrang gulo talaga ng isip ko, D J Sam. Kaya humihingi po ako ng signs kay Lord. At binibigay din naman niya. Pero pilit ko lang ginugulo, D J Sam. Sa isip ko, parang di ko maintindihan. Feel ko, D J Sam, masisiraan na talaga ako ng bait. Simulat sapul kasi, isa hanggang dalawa, tatlo, apat. Apat na lang ang naging anak namin. Di ko pa rin masasabing naging mabuti siyang ama. Kasi ako lahat ang gumagawa sa bahay at ilang buwan pa lang naglalaba na ako, kaya halo-halo na lang depression ko, D J Sam. Gusto ko na lang minsan magkulong sa kwarto at umiiyak. Lahat na lang pinapasa sa akin ng asawa ko, D J Sam. Mas nakakainis pa yung mag-aaway kayong dalawa tapos pinapaintindi mo bakit galit ka pero hindi naman siya nakikinig at hinding-hindi niya maiintindihan, D J Sam. At siya pa ang galit. Plus, sugarol pa siya na tao, D J Sam. Dati, D J Sam, adik din siya. Nagbago lang simula nung nagsama kaming dalawa. Lasinggero din siya, D J Sam. At gulong-gulo na ang buhay ko. Minsan, di ko kinaya ang depression, lalo na pag umaatake ito. Gusto ko nang mapag-isa at uh, magpakamatay na lang. Yun na talaga ang iniisip ko. Kaso kapag nakikita ko mga anak ko, lumalakas at lumalaban na lang ako. D J Sam, hihingi po sana ako ng advice sa mga followers mo. Kasi pagod na pagod na po ako. Physically, emotionally, dahil wala po ako mapagkwentuhan at wala rin po ako mapagsabihan. Paki-hide na lang po ng identidad ko at maraming salamat po sa pagbasa ng problema ko. Isa sa mga follower mo, D J Sam, Anya.